Bayang magiliw, perlas sa silanganan, ala ng pusa, sa dibdib ay buhay, litatas ng on.
Ang magigiliw. O, nasaan ang kamay dapat? Okay. Ang dami mo side comment eh. Sige.
Bayang magiliw, perlas sa silanganan, alam ng pusa, sa dibdib mo ay buhay, lupang hinirang, yan kaya magiging sa Mandaluyong. Ikaw pasisi sa dagat at bundok, sa simula, sa simulan, sa langit mo mukha, may dilag ka pang dula at awit sa din, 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 ni mahal.
Paglayang minamahal, ang kislap ng bawat mo'y tagumpay na nagniningning.
Ha? Lan. Boom. Ha? Ha? Ni, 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 ni.
Ganyan ba pag nagbabayang magiliw? Ah, Safeya? Tumatalon-talon?
Bayang magiliw, perlas sa silanganan, ya, ng puso, sa dibdib mo may buhay.
Ah? Kaya sa silanganan, alam ng puso. Bago na ba ngayon? Sabay na ang P E tsaka lupang hinirang? Sabay na?
Yan.
Ano nga muna, di pa tapos eh.
Eh, tapos na.